Tanghali po. Kain na ako, kain na. Gugutom na ako. Pipili lang ako ng ulam dito kay sa kantin ni Dud. Oh. Ano ito? Oh. Paa ng manok, Adidas kung tawagin. Galunggong. Ano ito?
Wala na.
Oy.
Ano yan? Isaw.
Siyempre, ito po yung napili ko. Ito po yung hito. Oh, nasan yung ulo, yung buntot niya na?
Ito.
Ay, gusto ko yung buo.
Eh, na, na ano ko na eh.
Ano na, ano mo na?
Eh, basta idugtong ko na lang.
Ito, tenderan to. Ito po yung may bahay ni Dud.
Ayan. Hello po.
Hmm. Hito.
Ito talaga tong customer ko na to po eh, lagi.
<laughs> Dagdagan mo na ano te ha. Ng sarsa.
Ano? Sarsa.
Yan po ulamin ko. Maya lang, kain po muna tayo.
Hito.
Ano? Dito na yung pagkain ko. Namiss ko tong hito. Oh. Hito. Patat ang tawag sa amin ito. Te. Te. Patat. Mm. Gatang hito. Pinirito muna bago ginataan. Kumain na ako kanina pero masilip ko yung luto ni Dud na may hito nga. Ayun. Kain ako. Sarap. Mm. Nakakain lang ako nito pagka yung nakakauwi ako sa amin. Naalala ko dati, nung buhay pa ang tatay ko, yung pinag-iihaw niya ako niyan. Sa amin kasi mas maano yan eh. Tsaka mas malalaki pa. Malalaki dito sa amin. Dito sa Maynila, marami rin di kumakain ito. Kasi daw ang dulas-dulas. <laughs> Ang technique lang naman ito, pag ano para hindi madulas, yan mo sa suka, tapos sa asin. Mm. Sarap naman. Kain po tayo. Mm. At walang kamatayan, sabaw. Mm. Kumain na ako kanina, pinakain na ako ng bunso ko kanina. Ay, yun nga, nakita ko yung hito eh. Hindi pwedeng palampasin ko to, no? Mm.
Thank you for watching, guys. Thank you po. Kain po.